So, yung, eto guys, so konti lang nilagay ko. Kasi ano yan, mamaya wala na yan. Nag-evaporate nga yan. Bukas, puro puti na yan. So, after nun, pwede nyo na siyang pinturahan. Pero, ang ginagawa ko kasi, uh, ah, babanlawan nyo na pala siya. Pwede nyo na siyang banlawan ng tubig, guys. Pero pag binanlawan nyo ng tubig, kaya binabanlawan, para mawala naman yung asido or yung chemicals nitong turco. Para kapit na kapit pati yung pintura.